Ohayo gozaimasu minasan. Morning guys. Panoorin natin tong mga ibon guys. Magsisipagliguan yung mga yan sa tangke ng umapaw sa likod ng bahay ng kapatid ko guys. Sa tuwing naapaw yung tangke na yan, yung mga ibon nagsisipagliguan sila dyan. Kaya lang parang mailap sila ngayon. Napansin siguro ako nagbibideo guys. Yan, may isa ng ibon na naliligo guys. Antay pa tayo ng konti. May mga babalik pang ibon dyan guys. Wala na. Okay guys, thank you for watching. See you on the next video guys. Domo arigatou gozaimashita. Thank you very much. May bumalik pa.